Alright, so reaction video tayo ngayon at ito ay isang video na umano lahat ng pulis doon na namataan sa ginanap na rally doon sa Davao ng dating Pangulong Rodrigo Duterte ay pinapasibak na o hinahanap na umano ng Malacanang at nais na sibakin sa pwesto o i-floating o ilipat sa ibang lugar. Alright, ano ba ang katunayan sa mga aligasyon na ito? At panoorin natin. Mula pala ito sa ang source natin ay si Madam Maharlika na Boldyak TV. Alright, panoorin po natin. Let's go.
Sa revelasyon, okay? Sa bonggang-bonggang binitawan ng ating Pangulong Duterte na si Bongbong ay bangag. Bangag na bangag at kasama nga sa narco list. Kaya ito ay gaganti naman, okay? <laughs> Gaganti na naman, gaganti ang vindictive narcissist na si Lisa Smugs. So mga palangga, ang order ngayon ng Malacanang ayon sa ating puting ahas ay tugisin ang mga kapulisan. Lahat ng mga men in uniform na nagpanatili sa peaceful, okay, at maayos, walang gulo na Davao rally noong nakaraang araw, 2 days, 3 days ago. Okay, January 28, to be exact. Diyan sa Pilipinas, sa Davao. So inuutusan ngayon, ayon sa ating impormasyon na nakuha sa loob mismo ng Malacanang, mga kababayan, ang instruction ni Lisa Smugs sa kanyang kaalyado na si Mel Robles dyan sa PCSO, kaya absent ngayon siya dyan sa hearing. May nagaganap na hearing ngayon sa Senado at absent din yung taga-DICT and PCSO para pondohan. Okay? Pondohan ang pagdidestabilisa sa mga kapulisan. Paano po nila ididestabilisa ang mga kapulisan ng Davao? Kaya makinig kayo mga palangga. Okay? Mga palangga ko sa Davao City, pakinggan ninyo itong sasabihin ko. So lahat ng napicturan doon o lahat ay gustong ipa-identify ni Lisa Ahas Araneta Smugs. Okay? Lahat ng mga personalidad doon sa Davao ay ipapa-pull out at itatapon sa mga malalayong lugar o ipo-floating nila.
Nakita nyo kung gaano kahayop itong buwaka ng inang babaeng ito? Sinasabi ko sa'yo. At dyan sa mga Kakampink o at ang mga din kayo sa mga susunod na sasabihin ko sa inyo. So, sino ang mga kasabwat ni Lisa Smugs? Si Zaldy Co, okay, na head ng appropriation ng budget, okay, dyan sa Pilipinas, ay sa Congress. Si Zaldy Co at itong si Langka sila. Okay, dalawa ang inatasan ayon sa Puting Ahas ni Romualdez at ni Lisa na pondohan. Pondohan ang lahat kasama ang mainstream media, kasama ang mga vloggers para sirain not only yung mga kapulisan, mga personalities doon sa Davao Rally at lahat ng mga naka-aligned sa Duterte. Not only sa Davao Rally, lahat ng mga personality, kasama ako, kasama si Glenn Chong, kasama si Attorney Vic, si Harry Roque, si Ungab, si Arellano, yung mga nagsalita doon, lahat tayo mga palangga. Gagamitin daw nila ang lahat ng power ng gobyerno at pera ng PCSO, ang pera ng bayan para tayo lahat ay itumba, whatever, you know, ano yung interpretation ng itumba, pwedeng gurgur, pwedeng itumba lahat ang mga page natin. Ako, natumba na, <laughs> you know? So gagawin ni Lisa, ni Tambaluslos, at ni Kuting. Si Kuting, sunod-sunuran lang yan. Para po lahat tayo, men in uniform, dyan sa Davao, para sindakin, takutin, at anuhin ang inyong mga trabaho. Okay? Inaalala ko, isusulat ko lang mga palangga. Okay? Ngayon, so ngayon, yan po ang utos ngayon. Ang pera ng Kongreso, ang pera ng PCSO, ang pera ng bayan ay gagamitin nila para sindakin, para gipitin tayong lahat. Lalo na po ang mga visible na mga kapulisan doon sa Davao Rally. Papayagan niyo pang gagawin ang buwaka ng inang butod na ito.